Gusto ko lang uh, magpasalamat sa lahat ng mga nanood at sumusuporta sa isa kong video na umabot na ng eleven million views. At uh, napakarami ng mga nanood doon at uh, nag-comment. eleven million, million views na siya at ang mga nag-comment ay umabot ng uh, mga halos uh, forty thousand na comment. Siyempre sa mga comment na yan ay uh, mayroong mga papasalamat, mayroong mga sumasang-ayon at meron din na uh, hindi. Ang video ko na yan ay may kinalaman sa pag-repair ng electric fan na wala na kayong uh, gagastusin kapag natutuhan ninyo. Simpleng uh, pagkakabit lang ng wire, wire na maliit lang, eh, pwede na mapaandar ulit ang uh, electric fan ninyo. Yun ay tungkol sa pagbabypass o pagrekta ng electric fan kasi nasisira yung thermal fuse nito at uh, pwede itong i-bypass o erekta para mapaandar ulit o gumana ulit. So mayroong mga nagko-comment doon na nagsasabi na maaaring hindi yun uh, dapat uh, ginagawa dahil maaaring ito ay uh, uh, delikado, pero uh, hindi naman kasi karamihan ng mga gumagawa ng electric fan nagre-repair, yan na yung ginagawa kasi kahit magpalit sila ng thermal fuse, nasisira din agad yun. Kaya nag-isip sila kung paano tatagal ito, gagana ito at tatagal na uh, mas tatagal pa sa uh, mga bagong biling electric fan. Lalo na kung aayusin yung shafting at bushing nito at yung oil nito, ay kaya pa nitong lampasan yung uh, lifespan ng mga electric fan bago ngayon na tumatagal lang ng buwan, sira na. Kaya nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta, ganoon din sa mga nagko-comment, nagbibigay ng suggestion kung papaano dapat uh, gawin ito o i-repair ito, yung uh, pagbabypass, no, pagrekta na electric fan. Kapag natutuhan ninyo ito, masasabing kayo ay mayroon ng karanasan kasi o experience sa pag-repair. Kasi ang isang repairman, ano, nagre-repair, ay nag-iisip siya kung paano mapapagana ang isang uh, appliances na maaaring wala ng pag-asa o lagi nasisira. Mag-iisip ka. So, yan ang naisip ng mga nagre-repair at ginagawa na nila yan. Practice na ng mga nagre-repair. Ayaw lang sabihin ng iba, pero yan talaga yung ginagawa nila. Kahit buksan ninyo yung mga pinarepair na yung electric fan, makikita kayo ng, makakakita kayo ng tinuturo ko sa inyo, nagpagbabypass. Halos ganyan lahat ang lahat ng mga matatagal ng experience na nagre-repair. Yung mga baguhan, uh, gumagawa pa sila, naglalagay pa sila ng thermal fuse. Pero yung mga matatagal na, hindi na.
Uh, tapos minsan makakakita pa kayo, mali pa ang kabit ng thermal fuse. Hindi dinikit dun sa windings. So yan yung mga baguhan. Kaya naman, sinasabi ko sa inyo at uh, tinuturo ko sa inyo yung mga bagay na hindi sinasabi ng mga matatagal ng repairman, mga nag-repair. Hindi nila sinasabi yon. Bakit? Eh, siyempre, malalaman ng mga kapitbahay at mga customer nila na ganun pala ginagawa nila, tapos sisingilin nila ng mahal. Di ba? O kaya ayaw nilang aminin. Kaya ako, sinasabi ko naman. At uh, nasa inyo naman, kung gagawin nyo hindi, hindi naman kayo pinipilit na gawin ito. Kaya lang, binibigyan ko kayo ng uh, option, depende sa inyo, kung gusto niyo o hindi. At uh, tingnan ninyo, one, uh, eleven million, million na. Ibig sabihin, marami ang gumawa o nag-try ng sinasabi ko sa inyo. So maaaring yung iba, magsasabi na naging okay yun sa kanila. Yung iba naman, maaaring hindi. Baka mali yung kanilang uh, wiring. Hindi nila sinunod yung uh, sinasabi. Sinabi ko sa video at sa iba pa kong pang video. Kapag ka napanood kasi niyo yun, mas magiging kompleto yung uh, ideya ninyo kung paano talaga tatagal ang electric fan at marirepair ito at uh, hindi na siya laging uh, nasisira. Kaya yan yung ano, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nanonood at naniniwala sa akin sa mga itinuturo ko. Sana marami pa kayong matutuhan kapag ka lagi kayong manonood sa aking mga video.